Ito ang isisigaw ng daan-daang grupo na makikiisa sa Trillion Peso March sa linggo para kondinahin ang korupsyon sa gobyerno. Isasagawa ang kilos protesta sa Luneta sa Maynila ng alas nuwebe ng umaga at sa EDSA People Power Monument sa Quezon City ng alas dos ng hapon. Pinili ng mga grupo ang EDSA bilang lugar ng protesta dahil sa makasaysayang papel nito laban sa katiwalian at pang-aabuso ng kapangyarihan mula sa nineteen eighty-six People Power, two thousand one EDSA two at twenty thirteen Million People March.
Balik EDSA, sapagkat tulad na nangyari noong nineteen eighty-six, twenty oh one at twenty thirteen, tanging pagkikiisa ng sambayanan ang makakahadlang sa mga kurakot, saan man nila sila nagmumula at anuman ang kanilang dinastiya at kulay ng kanilang partido o alyansa.
Pangungunahan ito ng Simbahan at Komunidad Laban sa Katiwalian o Siklab, Church Leaders Council for National Transformation, Tindig Pilipinas, Akbayan Party List, Kalipunan at Nagkaisa Labor Coalition. Sabay sa paggunita ng deklarasyon ng martial law, muling sisigaw ang taong bayan sa EDSA, hustisya at pananagutan kontra sa multi-trillion flood control corruption scandal. Ilan sa kanilang magiging panawagan, alisin sa pwesto, panagutin at ikulong ang lahat ng sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ibalik ang ninakaw ng pera ng bayan at i-abolish ang lahat ng pork barrel funds at sikretong confidential and intelligence funds. Kasama rin sa kanilang panawagan na suportahan ang Executive Order ninety-four na bumubuo ng Independent Commission laban sa katiwalian at hilingin sa Kongreso na bigyan ito ng sapat na kapangyarihan para panagutin ang matataas na opisyal at agarang publikasyon ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng lahat ng opisyal at ang pagpasa ng Freedom of Information Act bilang hakbang tungo sa tunay na transparency. Paglilinaw naman ng mga organizers na walang kulay at halong politika ang programa at nais lamang nila ay panagutin ang mga magnanakaw ng kaban ng bayan.
So hindi na sa loob sa aming agenda namin na pauwiin ng dating Pangulong Duterte, hindi rin kasama sa loob na uh, panagutin si Mister Marcos o patalsikin si Mister Marcos, hindi po. At saka hindi din po ito inoorganisa para pabagsakin ng current administration. Absolutely no.
Hinihikayat naman nila ang taong bayan na makiisa sa pagkilos at gawing pagkakataon ng pagtitipon upang labanan ang talamak na katiwalian sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.